Hello guys, katatapos ko lang maglinis. And uh, guess what? Ano ng time? one thirty A M na dito. Ayan, tulog na mga kapitbahay namin. Tulog na rin si Peter, pero ako ito gising pa. Kasi katatapos ko lang maglinis. Iba kasi ako pag nasimulan ko, ayokong mag-stop. So yun dyan, malinis na sa taas din, malinis na. So ito. Walang T V dito guys kasi nasira. So anyway, it's okay. We don't need T V. Yan siya. Gustong gusto ko talaga yung sahig na makintab. Yan yung weakness ko kasi. Tapos ito yung mga halaman dito sa loob. Ganda pag madaming halaman guys, para kang nasa, nasa garden. Ayan. Tapos ito. Ito yung sahig. Tapos, yan. Diyan yung ano, yung iba kong mga halaman. Yan siya. Tapos yung sahig din dito guys. Yan, tingnan nyo. O, diba? Kintab. Ayan, recycle na ano na bottle ng mineral water para make sure na may mga, uh, yung monitor yung tubig. Ayan siya. So, ito lang. Ito yung mga halaman ko. Yung sahig talaga, yun yung pinaka-weakness ko. Gusto ko talaga makintab. Ayan. O, diba? Ito yung pinaka-favorite na part ko sa bahay. Kasi para ako nasa garden. Siya. So, maganda talaga pag malinis ang bahay. Ayan. Thank you for watching, guys. Have a great day, everyone, and God bless. Bye!